Hi guys! So I'm in the car and magda-drive muna ako papunta kay Mama Yu. Update ko na lang kayo pag nandun na tayo sa office ni Mama Yu. Hmm? Huh? Hmm? Ayoko na pala nung ganun. Luma na yun eh. Hi guys! Dito na ako kasama si ano, Madam. Naku, nag-green na. Bawal na ulit ako mag-vlog. You say hi! Uy!
Ayoko na. Charot! Charot lang.
Ano pang kinakabisi mo?
Eh, ang dami pang hindi nabibili dun sa birthday ni Autumn.
Yeah, so...
Iniisip ko kung mag-inflatable.
Okay naman sa madami. Onti na lang tayo.
Iniisip ko kung mag-inflatable ako. Kaya may mag-inflatable ba ako? Tingin mo.
Comment down below kung gusto niyo mag-inflatable.
Mag-inflatable pa ba ako kung ako na lang sa sa karne, karne.
Ha?
Karne, karne.
Ang dami nun.
Ah. Ano? Ano ba sasabi ko? Gets mo ba?
Kung ikaw ang, kung ikaw ang salbabida, sabi ko ang daming kakapit sa'yo.
Ah.
Sabi ko sa'yo, wag na. Basta magsiswimming sila, goods na yon. Mag-food cart na lang tayo.
A food cart na lang. Okay. Anong mga food cart?
Hot dog.
Hot dog. Taho. You want taho?
Yes, I love taho. That's our comfort food, taho.
Oo. Tapos meron din kami yung ice cream namin na hindi namin malaman <laughs> kung paano namin ipupush.
Tapos syempre may hotdog. Ay, sa atin, kaya yon. Basta isang flavor lang natin. Papakita namin sa yun sa birthday ni Autumn kung ano yung sinasabi namin.
Oo. Pero wala pa kaming cart talaga.
Baka gusto niyo mag-avail.
Hindi kami, hindi pa kami nakapagpagawa ng cart.
Machine pa lang yun. Oo.
So, medyo hindi pa yun yung final, ano,
Final, final look.
soft opening pa.
Soft opening.
Soft opening.
Try lang yun para syempre makakuha kami ng comments sa mga tao kung masarap yung nagawa naming mixture.
So, ano pa? Iniisip ko sushi eh. Bibili na lang ako. Tapos parang ilalatag na lang doon.
Huwag na, baka walang kumain ng sushi.
Ba't wala?
Teka, mag-uusap muna kami ha. Mag-uusap muna kami. Tsaka green na. Magdadrive na ako, bye. Hi guys, we're here. Where are we?
S N R.
Ano kami? Mukhang mga, kunyari, hindi bad trip.
Ano?
<laughs> Mukhang kunyari, hindi bad trip.
Ah.
Sa mga nababasa sa email, oo.
Okay lang. Ah, okay lang.
Hmm? Yeah.
Sige, benta na yan.
Grabe ka naman. Okay lang. In the future, malalaman nyo kung ano yun. Pero ngayon, kami mag...
Bibili muna kami ng mga mga food.
Bibili muna kami ng kulang.
Ay, ano, mga, mga snacks na ilalagay namin sa loot bag ni Otto.
Candies lang, no? Mga chocolates. Di naman marami kasi ang dami niya nang nabili. Nag-hoard siya ng sticker.
Dami ng gifts. Mga toys, ganyan.
So, mga additional lang to para mapuno yung loot bag. Kailan darating yung loot bag?
Tinas ko na, tapos na daw. So, baka pwede na siya ngayon.
Okay. Kung nga pala may chopsticks pa kami. Ihi lang ako, wait lang. Okay, tapos na ako umihi. Balikan na natin si Mama Yu.
Uy. Let's go!
Wait lang, wait lang.
Una natin, candies. Dami oh, mga chocolates. Pampuno lang ng load bags. Oh, ang dami.
Wait lang muna, magbabayad ako.
Alam nyo guys, hindi naman na masyado yung bibili namin kasi ang dami na namin nabili. Sobra naman na.
May mga toys.
May mga toys. Feeling ko naman, okay lang yung makatikim lang sila pero mas okay na yung matatanggap nilang toys. Ultimo, meron kaming chopsticks. Meron kaming ballpen.
May pang ano yung ano.
Meron kaming kunai set. Meron kaming shinobi, ganyan. Yun lang pala, no?
Oo.
Ay, hindi, tsaka mga toy. So, pinagbawalan kami mag-video. Bawal pala mag-video dito daw.
Eh, hindi ko magets. Anong meron? Anong meron sa ano? Sa S N R na bawal pakita?
Oo nga. Gusto lang naman namin ipakita na nag-grocery kami.
Exclusive?
<sighs> Bad trip. O, sige na, ikaw na kumuha. Nagtatago ako, bilis.
So sorry kids. Hindi tayo magnanutella kasi American brand yun.
Oo, <laughs> pero totoong mahal.
The Japanese kasi tayo, Japanese.
Yeah, Japanese. Ay, oo nga.
Parang totoo niyan, ang mahal niya puta.
Meiji. Oh, ang mahal kasi. Si Meiji Japanese.
Meiji Japanese yan. Oh, Japanese tayo.
Eh, thirty pieces, thirty pieces, thirty yung kids. So, thirty din yung bibili natin.
Yeah. May oval. Mm.
Gusto sana namin yung Ovaltine kasi orange din siya. Para siyang si Naruto. Kaso sobra na.
Mahal din.
Mahal din. Beng, kuha mo ko yung isa.
Ano ba? Ano? Ito?
Apo.
Ayan, ang dami mo na naman binibili ng mga ano, matatamis. Akala ko magpapapayat ka na.
Okay, one zero. <laughs> Bibilangin natin kung ilang beses ako mabebengbang ni Mama Yu. So, patago ang aming pagbablog. Ay, bawal maingay. Bawal maingay, Mama.
Ito.
Ilang peraso yan?
one fifty-two. Ay, nakapack.
Per pack or naka-open na?
Oo, nakapack.
Ilang peraso? Sa loob?
Nine.
Nine. Pwede na. Kuha tayong ano. Sampu. Kulang pa eh.
Hindi. Apat.
Parang gusto ko to.
Yan ka na naman. Isa na.
Hindi na. Dark naman. Di ba pag dark daw healthy?
Ano, dark bark?
Dark chocolate to.
Ah, akala.
Pero hindi ko bibilin kasi hindi ako mahilig sa <laughs> dark chocolate.
Ako, bobo ko.
Kala niya daw bobo ko. Oh. Grabe talaga siya.
Di ako maniwalang bobo ka.
Grabe ka talaga. Paano ka maniwala bobo ko? Silver medalist ako.
Oy, wow!
Uy. With, <laughs> because of you. <laughs> Uy, baka makita ng prof ko. Ano ba?
Wow! Tanda mo na, boy.
Ano tong for cafe? What do you mean by that?
Magulat ka pag sumagot niya.
You tell me.
Four cup, oo nga. Ano siya? Better.
Kit Kat for cafe. So,
Baka mas masarap siya pagka-partner ng coffee.
cafe, not co for coffee. For cafe.
Alam mo, wag na yan. Nag-iisip pa tayo dyan.
Ay, sixty. Joke. Parang feeling, ayan, ganyan lang siya.
eight hundred ninety-nine.
Oh, pero sixty, sixty pieces ata.
sixty? Pwede. Go. Kuha.
Tingnan mo muna. Tingnan muna natin.
Oh, let's go.
Oh, paano mo? Sige.
Sa may nakakaintindi ba, comment down below. <laughs> Ito lang na kita ko, oh, feeling ko may crunch siya sa loob or honeycomb.
Ano, sige. Intindihin niyo. Yeah. And nakalagay sixty. Ano yung sixty?
My God, Japanese friends.
Diyos ko Lord, ano ba naman yan? Nasa Pilipinas kayo, ba't ganyan?
Ah? Hindi na kami makapag-vlog, guys. Kasi bawat sulok may mga pulis na. Dati naman walang ganito sa ano, sa S N R.
Ito, mga ano, mga ramen.
Bad trip.
Mga ramen.
So guys, maglalaro kami. The last one laughing. Bato ba topic, sino una magpapatawa?
Ikaw?
Ako una.
Mm-mm.
Kailangan di ka tatawa.
Ah, wait mo muna. <laughs>
<clears throat> Hindi mo na pag ready ka na.
Okay.
Hindi ka pa ready, be.
Okay.
<laughs> Hindi ka pa ready.
<laughs> You're not ready for this. Okay.
Ready ka na?
<laughs> Tinatawa ka na.
Ano yan? Okay, ah, okay. Sabihin mo lang kung ready ka na.
Okay. Ready na nga!
Titingin pa lang ako. May natatawa kasi siya pag uh, ano, pag ginagaya ko si ano, si Aubrey, tsaka sino ba yung lalaki doon?
Si, si Bebot? Eh, Bebet?
Be, Be, Bobet?
Bet? Bobet?
Bobet ba yun? Hindi, hindi.
Boyet!
Boyet.
Boyet.
Bobet. Direct Bobet.
<laughs> Going bulilit.
Boyet, natatawa siya pag yung ginagawa ko yung gano'n, si Bobet.
<laughs> Okay.
one zero. <laughs> Di ba ako nagsasalita?
Kelvin naman. Shit, wala akong ano, wala akong joke.
one zero.
Ano ba pinatawanan mo pag tayo nag-ano? Ano ba na tinatawanan mo sa akin? Wala naman, no?
Hindi ko alam eh.
Hindi ka natatawa sa akin, eh.
Oo, oh, hindi masyado. Mas natatakot ako sa iyo eh.
Ay, wow. Ay, wow, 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 wow.
Wait, game. one, two, three, go.
Ay, hindi pwedeng ganun.
Anong ginawa ko?
Hindi pwedeng na tumitingin ka sa iba.
Ah, okay. Okay.
Okay, one, two, three.
<laughs> Ako pa rin yung tinawanan. Yun yung masakit. <laughs> Ako yung nagpapatawa, pero ako yung tinawanan.
Bakit hindi ka natatawa sa akin?
Malapit na.
Nata
Baliw na pinipilit ko lang siya.
Tinat- natatawa kasi siya sa akin random lang. Pag random lang. Okay. Ano ko?
Parang pag. Diba? Tingin ako tingin kasi baka may pulis na naman. Yung mga pu- yung mga pulis dito nangungulbet.
Makukulong, makukulong kami na to eh.
Mabait naman sila. Eh, sir, bawal po mag-vlog.
Kasi baka mag-viral daw kami kapag sa S N R kami nag-vlog.
Kaya nga, sa susunod sa Landers kami. Tingnan namin kung may maninita sa Landers. Oh, wait lang. Balikan namin kayo pag nasa food na kami. Gutom na ako eh. Nanginginig na ako oh. Hi guys. So may papatikim ako kay Mama yung pinagbabawal na technique sa S N R. Order kayo ng salad. Yung dressing ng salad, kunin nyo. Mag-extra kayo. Tapos lagyan nyo lang ng ketchup. Haluin nyo. Ang sarap. Tapos sausaw nyo sa french fries. The best.
Ayun na yun.
Yes, yun na yun.
Oh, sarap.
Ano ba ang ketchup? Kulang ba?
Hindi, okay na yan.
Diba?
Mm.
The best.
Yes, sarap.
Ang harap, guys.
Mustard ba yun?
Hindi ko alam eh. Basta honey mustard. Dressing nung ano, nung salad.
Sarap.
Ang sarap. Sarap.
Galing mo, talino mo.
Thank you. Feeling ko nga ancestor ako ni ano eh, Einstein.
Ancestor. Mas mabata ka, ancestor ka.
Ah, mali ba?
So,
Kakasabi lang ng talino. Siyempre, hindi mawawala ang favorite kong sashimi. Always and will forever be in my heart. To be. Yon. Ano, rate my experiment. Rate my dip.
this is the ten out of ten.
ten out of ten, guys. Sarap. Sarap ng dip.
Mama Yu! Yan, hintayin niyo mga kayufa mang bago naming content. Talaga nga namang ikakagiliw ninyo.
Kagili.
Yee! Astig to, naglalak, no? Oh! Di siya, ayun, naglock. Grabe guys, busog na busog ako. Kami. Sarap na kinain namin. Sarap na kinain namin. Hindi ko na alam kung saan ako nagpark. Saan nga ba ako nagpark? Hala, uy. Sunduin ko na lang si Mama Yu doon sa harap kasi dami namin pinabili, mabigat, kapagod, medyo malayo yung parking. Diba? Kung ano-ano lang sinasabi ko para humaba yung vlog. Kayo naman. Makisali na lang kayo para naman kayong di na grade two. <sighs> I'm here, wait. Hi, Autumn!
This is for you.
Magba-birthday ka na. This is, oh, pa-cute. Ganyan po siya magpa-cute. Oh, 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 ano yun? Ano yun? Oh, oh, oh! Ayan, oh, we're doing all of your loot bags, oh. Look, oh. Ayun si Mama Yu, oh. Sabi niya, what? Loot bags! Buhol na naman ang buhok mo, opo. Yo, bless, bless, bless. Mm, pakita mo talent mo. High five.
Wait, kuha tayong toys muna.
High five.
Kaya nasa yung mga toys?
Point. Guys, tignan niyo yung binili ni Mama Yu. Ang dami, oh. Mga ganyan, pang loot bags.
Saan na yan?
Tapos lahat ng mga bata, pagpasok nila, nakasunobi silang ganyan. Tapos may mga ballpen pang binili si Mama Yu. Ballpen na Naruto din yan, ha. Naruto, Gaara. Tapos ito, bumili kami nito pang, pang, pang giveaway sa games. Hala, meron pa pala doon. Tapos bumili din siyang ganito, oh. Mga maliliit.
So, paano?
So, paano magkakasya yan dun sa loot bag natin? Oo. Nagulat na naman kami. Akala namin, ang laki ng loot bag.
Yung kitchen, sa ano na lang kaya? Sa mga yaya, sa mga yaya. Sa mga ninang na lang kaya yung
Pwede naman. Sige, tignan natin kung magkakasya pa. Kung hindi, ito na lang. So, mag-ayos muna kami, guys. Wait. Hi, guys! So, dito nagtatapos ang aming vlog. Napakita ko naman sa inyo yung pagpunta namin sa S N R, yung pag-prepare ng mga loot bags and all. So, tapos na yung loot bags. Iisipin na lang namin mga food carts sa pinaka-event ni Autumn. Ipa-vlog ko din yung birthday niya. So, kita-kits dun sa birthday. Sana makapag-vlog ako ng maayos kahit busy yung araw na yun. So, kita-kits sa panib- kita-kits sa next video. Bye-bye! Summer, say bye-bye!
Wait lang!
Tagal, oo, ang tagal. You will just say bye-bye. Oh, si Autumn, gutom na, gutom na. Just say bye-bye.
Hello.
Bye-bye!
Bye-bye.